Sa sandaling ito, ang pag-ibig ko ay aking isisiswalat kung paano ang pagmamahal ko ay hindi naging sapat. Rason para iwanan at layuan ako. Ginawa ko naman lahat. Pero bakit? Bakit ito hindi naging sapat? Hindi ko alam kung ano o paano. Anong dahilan? At ako'y iyong iniwan. Minahal kita ng sobra. Pero bakit? Alam mo ba ang sakit? Kasi alam ko hindi ako nagkulang. Kasi alam ko, nagmahal ako na ikaw lamang. Pero bakit? Bakit ang sinukli mo ay pait? Bakit ang sukli ng pag-ibig ko'y kirot at hapdi? Hindi ko alam kung saan ba ako nagkamali. Mali bang minahal kita? Mali bang pinili kita? Kasi kung oo, pasensya na.
Somebody let the mountains low while the town got.